Kita, ano yan?
Nak ng toklay.
Kala ni Chu, nagpapagpag kayo sa bahay ko.
Ba yan?
Para siyang ano? Para siyang kalamay?
Na? Hindi, ano.
Wala ka sugar loose, no?
Para siyang minatamis to. Pero dati kasi ang itsura niya, nasa parang ganyan.
Kalamay nga gagmay, dira man oh, dira. Mm.
Parang kalamay siya, guys.
Para siyang kalamay na maliit.
Ang
Mm-mm.
Ano kayang nut, ano kaya yung shell niya ba?
kani kani oh.
Yung ginawa na?
Luso.
Mm.
Sundot kulangot.
Kain ng asawa ko.
I know.
Si Kuya ani ya oh, sun ya kanang kuan
Ang bilis.
Grabe.
kalamay daw kuya nga gagmay.
Ako, ako din. Ah, gagawa kita, Ate Solo.
Kulangot daw ang ngalan niya.
Mag-share kayo.
Kalamay ya, kalamay.
Sundot kulangot.
Unsa man ni, ha?
Sundot kulangot.
Hamat kayo dahil. Uy, busog ra ba ko daghan
Sundot ko lang
Oo.
kong ikaon.
Kalamay ba nga gagmay?
Ibig sabihin, perwisyo ba kaya ni
Hindi ako nagmi-meat.
Kalamay.
kain? Ipagaon eh.
Pero, guys, perwisyo daw.
Ano ba to? Pa, para, parang ibang klase ito ah.
Yeah.
Pero sikat daw yan, ano ba yan?
Grabe, no? Justina, you want one?
Ano, ano pangalan nito?
Sundot kulangot.
Sundot ko lang.
Ha?
Sundot kulangot.
So ano to siya? Dessert?
Yeah, yeah, yeah.
Candy.
It's a
Parang
Parang gano'n.
dessert. Yeah, it's sweet.
candy.
It's sweet.
Ah, okay.
You try.
Uy, ito mas...
So only in Baguio ah.
Bira. Madami pang laman yung ano eh.
Kanao na kay kaloko.
Masarap yan pa?
Delicacy ito sa Baguio?
Okay lang.
Cherry Ann, try the ube. Cherry Ann, try the ube from Baguio.
Hmm.
Anak ng patula.
Okay.
Ayaw ko po.
Kami ni Medi nito. Kadami nito. Uy, busog.